Ang susunod na pares ng kandidato, dating Senador Miguel Zubiri, Puerto Princesa Mayor Edward Hagedorn. Magandang gabi sa inyo, Senador Zubiri at Mayor Hagedorn. Hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Narito ang una ninyong pagsubok. Ano sa palagay mo ang ugat ng kahirapan ng bansa? Bilang senador, paano mo tutugunan ang ugat ng problemang ito? Sa unang bunutan kanina, unang sasagot si Mayor Edward Hagedorn.
Alam niyo po, ako yung nagpapasalamat sa katanungan niya kasi isa po sa dahilan na tumakbo akong senador ay para ma-address ang problema sa poverty. Sa 20 taon po panunungkulan ko sa lungsod ng Puerto Princesa, napatunayan natin na isang dahilan ng environmental degradation at pagtaas ng kriminalidad ay ang kahirapan. Kaya po ang totoong dahilan na isang gusto kong sumabak sa Senado ay para magkaroon ng isang honest to goodness anti-poverty program. Sa amin po sa lungsod, nasubukan na namin ito, pero ngayon susubukan namin on a national scale. Sa amin po, nagkaroon tayo ng mga community-based sustainable tourism na kung saan ang community mismo ang nagmamanage ng ating mga tourism industries. At ganoon din po, nagkaroon tayo ng pirmahan sa Central Bank ng isang credit assurance fund na magbibigay ng pondo sa mga kooperatiba ng walang collateral. Ang pera po ng city ang nakapasok dito, plus ang ibang mga bangko na nagtulong-tulong. Isa pa rin po, alam namin naging dahilan ng kahirapan ay ang kakulangan sa edukasyon. Sa Puerto Princesa po, more than 500 schoolrooms na po ang tinayo natin magmula nung tayo manungkulan. Nakita natin sa dahilan ng kahirapan ay ang kakulangan sa medical services. Alam niyo, Puerto Princesa is very long. You have to travel 90 kilometers, wala kahit isang ospital. So when we took over, we created the satellite hospitals for every 10 barangays.
Maraming salamat, Mayor Hagedorn. Dating Senador Miguel Zubiri, kayo naman ang sasagot sa tanong.
Ang malaking problema ng ating bansa ang kahirapan. Poverty eradication ang kailangan natin gawin. Lalo-lalo sa kalusugan. Pag may problema po ang ating mga kamag-anak, ating mga anak, ating asawa, gagawin po natin lahat, kapit sa patalim, para magkaroon po ng lunas ang problema nila. Kaya meron po akong pinopose na panukala, ito pong no balance billing amendments to Universal Healthcare Law for socialized Medicare, kung saan wala na po tayong babayaran sa pagamutan ng ating mga kababayan. Libre na po. Ginagawa na po namin dito sa Bukidnon at ginagawa po ito sa Makati at iba't ibang malalaking probinsya, mga syudad. Pero bagamat ginagawa na dito, kailangan po natin ng isang batas ito. Dahil marami po mga probinsya na hindi po kaya dahil sa ilan nila ay napakaliit. At kawawang-kawawa po ating masang Pilipino, hindi po nila kayang bayaran ito mga hospital bills na ito dahil napakamahal. Yung PhilHealth ay hindi sagot sa kahirapan dahil hindi po lahat ay babayaran ng PhilHealth. Halos kalahati, 50% lang ang binabayaran, may naiiwan pa. At meron pa akong isang panukala, itong Food for School program.
Kung saan lahat po ng kabataan ay bibigyan po ng almusal at tanghalian para sa nutrition, para sa edukasyon, lalo maka-educate ang mga kabataan dahil sila ay busog at masaya.
Maraming salamat, dating Senador Zubiri at Mayor Hagedorn.